For today's videos, ako ngayon ay naggagata ng niyog dahil magluluto ako ng laing. Siyempre, piyesta dito sa amin sa Macabling, kaya wala naman kami ibang panghanda. Ito lang laing na hahaluan ko ng sili, baboy, complete rekado siya. At syempre, kaya ako na ang pumiga para magandang pagkagata at malapot. Ayan, kung makikita ninyo, puting-puti yung niyog. Sobrang linis, sobrang lapot ng gata. At yan ay igagata ko mamaya sa laing. Kaya dalawang beses ko siya piniga para mas maganda ang lasa. Siyempre, yung una ay yung malabnaw. At yung panghuling gata naman ay yung malapot para yung laing o gabi pag niluto mo ay lumabas yung mantika. Ayan. Siyempre, ako ang pumiga para malakas, walang tirang gata at yan. Patapos na ako. At syempre, ito na yung laing ko na niluto. Ayan.
Iba pala dito, walang
Sarap niyan, dalawang buong niyog. Tama na yan panghanda dito sa Macabling dahil hindi naman pala dito uso ang handaan sa tuwing piyesta. At syempre, nanood ako ng mga majorette o mga nagbabanda. Ito na sila. Binibidyohan ko sila. Ayan. Ganito pala ang piyesta dito sa Macabling. Walang sayawan, walang palaro. Basta may araos lang. Masaya na sila. Ayan. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you for watching sa lahat ng nanood ng aking video.